Sa bagong tipan po tayo ngayon, kapatid. Sabi po ng Panginoong Hesukristo, huwag mong isiping marumi ang nilinis na. Si Pedro ang sinabihan niyan, ang pagkain diretso sa tiyan at idudumi. Bigyan po natin ito ng paglilinaw, ito pong tanong ni, ito pong komento ni Julius Terol. At bago po yun, nais ko po munang i-welcome muli ang bawat isa sa inyo sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Please like and subscribe to our channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating mga pag-aaral ng salita ng Diyos. Ngayon, balikan natin itong tanong na ito. Sa karamihan po sa atin, ano po, ay hindi talaga mauunawaan ito kung wala tayong pangunawang espiritual. Kaya narito po yung channel para maghatid po sa inyo ng mabubuting balita at binibigyan po tayo ng pangunawa sa pamagitan po ng kasulatan. Sapagkat ang isasagot po natin mismo salita ng Diyos. Siya ang magbibigay sa atin ng pangunawa para malaman po natin. Ngayon, dito sa tanong mo, no? Malinaw na sinabi mo, nasa bagong tipan tayo. Ibig sabihin, sa mga aral at turo ng ating Panginoong Hesukristo. Itong sinasabi mo, no, na huwag mong isiping marumi ang nilinis na ng Diyos. At si Pedro po ang sinabihan nito. Ano po? Ang ating pong naging topic diyan sa inyong komento, wala namang pong problema kung kumain tayo ng lahat ng uri ng hayop. Kasi, ganito po yan. Di ba't pinag-aralan natin yung salitang dugo ay hindi nga pwedeng isama doon sa karne. Ihiwalay mo yung karne doon sa dugo. Di ba tayo nga mga Pilipino ay patuloy pa rin gumagawa ng ganitong putahe? Ang putaheng yun ay tinatawag nating dinuguan. Amen? So kasama yung laman at yung dugo. Yun nga po ang sinasabi ng Diyos na ihiwalay yung dugo doon sa laman. Nakita po ninyo? Kaya nga wala pong problema kahit anong kainin ninyo. Ang tinutukoy po diyan doon sa ating naging topic, yung dugo wag natin pakikialaman. Di ba? Kahit anong parte ng isang hayop, kahit paa, tainga, ulo o kahit anuman, kahit bituka yan o lamang loob, pwede mong kainin. Pwera lang doon sa isang bagay na nagbibigay buhay. At iyon nga po'y dugo. Basahin ko muli sa inyo, no, para malaman ninyo at maintindihan natin yung salitang dugo. Basahin natin ito. Ito po, basahin natin sa Genesis nine four. Ngunit ang lamang may buhay na siyang niyang dugo ay huwag ninyong kakainin. Di ba't malinaw? Ngayon, baka hindi pa natin naiintindihan. Basa rin po tayo sa isang salin.
Pero huwag ninyong kakainin ang hayop na nang mamatay ay hindi lumabas ang dugo, dahil ang dugo ay simbolo ng buhay. So malinaw po, yung dugo sumisimbolo sa buhay. O isa pang salin para mas malinaw, ano po? Ngunit huwag ninyong kakainin ang laman na kasama ang buhay nito. Ito ay ang kanyang dugo. O di ba? Huwag mong isasama yung laman ng hayop na kasama ang dugo. Di ba't yung nga po yung dinuguan? Di ba? Kaya sa tanong po ninyo, ito yung naging komento po ninyo. Totoo naman pwede nating kainin kahit anong uri ng hayop kung gusto ninyo. Di ba? May kumakain nga ng daga, palaka, ahas. Di ba nakakadiri naman noon? Ang sinasabi po dito, kahit kainin nyo yung mga bagay na yon, pero huwag lang yung dugo na sumisimbolo sa buhay. Ngayon, papaliwanag ko pa sa inyo kung bakit may buhay yung dugo. Dahil yung dugo, pwede yun humingi ng tulong sa Diyos. Kahit ikaw ay namatay na, humihingi ng hustisya yung iyong dugo, yung buhay mo. Ngayon, may ganitong naganap sa, dyan din po sa Genesis. Yung, alam niyo po ba yung naganap sa magkapatid kay Abel at kay Cain? O, basahin po natin para malaman ninyo ang nangyari at naganap dito sa magkapatid. Basahin natin, no? Dito sa aklat po ng Genesis chapter four verse nine. Para maintindihan ninyo kung paanong pinatay ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, ito po yung pangyayari. Basahin natin. Pagkatapos, nagtanong ang Panginoon kay Cain, "Nasaan ang kapatid mo?" Sumagot si Cain, "Ewan ko, hindi ko alam kung nasaan siya. Bakit? Ako ba ang tagapagbantay niya?" So, ibig sabihin dito, ang Panginoong Diyos ay nagtatanong kay Cain kung nasaan yung kanyang kapatid. Bagamat, alam ng Diyos ang naganap at nangyari. Nais lang ng Diyos na malaman na ni Cain na siya'y merong kasalanang ginawa. Pero hindi niya inamin. Ano po? Ito po, para maintindihan niyo. Dapat nating talagang alam ang lahat na nagaganap. Kasi nga po, ang Diyos po ay alam niya yung nangyayari at nagaganap sa bawat kanyang nilalang. Kaya nga lang, ang Panginoon ay nagtatanong para makita sa isang tao kung siya nga ay nagsasabi ng totoo. So, nagsinungaling. Nagsinungaling ba? Kasi hindi niya inamin yung krimen na kanyang ginawa. Kaya ito malalaman natin sa verse ten. Basahin natin. Sinabi ng Panginoon kay Cain, ano ang iyong ginawa? O, di ba? Alam ng Panginoon. Kaya dinirekta yung tanong kay Cain, ano ang iyong ginawa?
Ito ang sabi ng Panginoon, ang dugo ng kapatid mo'y parang tinig na nagmamakaawa na parusahan ko ang taong pumatay sa kanya. Tingnan po ninyo, no? Pati yung dugo ni Abel, sapagkat pinatay ni Cain si Abel. So yung dugo, maaaring dumaloy doon sa lupa. Siyempre, dumanak yung dugo niya kung pinatay ito. Kaya yung dugo ay humihingi ng hustisya sa Panginoon. Na ang sabi dito, basahin natin sa ibang salin para makita po ninyo, no? Dito sa isang salin, ang dating Biblia. Ang sabi dito, at sinabi niya, ano ang iyong ginawa? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. So malinaw po. So yung dugo ni Abel ay humihingi ng katarungan. Humihingi ng hustisya sa Panginoon na kung saan ay ipaghiganti yung pumatay sa kanya. Di ba? So babasa pa tayo ng isang salin para malinaw. Ano po? Dito naman sa Tagalog ang Biblia, basahin din natin para mas maintindihan pa natin itong ating binabasa. Ano po? Sinabi niya, ano ang ginawa mo? Ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay dumadaing sa akin mula sa lupa. So, ganun din pala ang isang salin. Ano? Ngayon, dumadaing, humihingi ng tulong sa Panginoon. Na kung saan, sinabi dito sa isang salin, ano po ay, sinabi ng Panginoon kay Cain, ano ang iyong ginawa? Ang dugo ng kapatid mo'y parang tinig na nagmamakaawa na parusahan ko ang taong pumatay sa kanya. Nakita po ninyo? Kahit patay na si Abel, yung dugo nangungusap. Nakita po ninyo? Kaya dito po sa tanong ninyo, kung babalikan ko, no? Dahil hindi niyo talaga nauunawaan. Yung talagang dugo, hindi pwedeng isama doon sa laman. Malinaw po ba? Na yun, kaya nga tinawag na dinuguan, may kasamang laman, taba, at dugo. Pwede ka lang magluto ng laman at taba o anumang sangkap doon. Huwag lang isasama yung dugo, sapagkat yung dugo ay simbolo ng buhay. Malinaw po ba sa inyo? Kung hindi nyo naiintindihan yung mga paliwanag dito ng ating Panginoon Jesucristo, kaya nga po meron tayong kasulatan para basahin natin. Di ba? Ngayon, babalikan natin yung sinabi dito sa Genesis chapter nine verse four para maintindihan natin. Ano po? Muli nating basahin. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakainin. So malinaw po. Malinaw diyan, wala pa ang kautusan ni Moises, wala pa yung bagong tipan, nariyan na yung utos na huwag kakainin yung dugo. Bakit?
Malinaw naman po diyan sa isang salin na kung saan kung magluluto ka ng hayop, ay pwede yung laman, huwag lang yung dugo, isasama. Ulitin natin ito sa ibang salin. Ngunit huwag ninyong kakainin ang laman na kasama ang buhay nito. Ito ay ang kanyang dugo. Yun po, huwag niyong isasama sa pagluluto yung dugo, sapagkat yung dugo, naroon yung buhay. Malinaw po ba? Kaya ang sinasabi dito sa kasulatan, no? Doon sa binasa natin kanina sa chapter four verse ten, yung dugo ni Abel humihingi ng katarungan kasi naroon po kahit patay na yung katawan ni Abel, ay humihingi pa rin ng katarungan o hustisya sa pagpatay sa kanya ng kanyang kapatid na si Cain. So malinaw po ba sa inyo? Baka hindi nyo pa naiintindihan, ay aywan ko na po sa inyo. Kaya nga, yung ating napag-aralan patungkol dito sa sulat ng Levitico, sino mang kumain ng anumang dugo ay ititiwalag sa kanyang bayan. Kaya kung ikaw ay bayan ng Diyos, ay huwag kang kakain ng dugo, ititiwalag ka. Hindi ka makakasama. Ibig sabihin ititiwalag, hindi ka kasama sa pamaraan ng Diyos, yung plano ng Diyos para iligtas ang mga taong susunod sa kanyang pamamaraan. Kaya kung hindi ka susunod, gusto mo pa rin gawin yung mga bagay na gusto mong gawin, ay utos nga po ng Panginoon yun na huwag nating pakikialaman yung mga bagay. Kaya nga lahat ng parte ng hayop, kainin mo, huwag lang yung isang bagay, yung dugo. Para din yung utos sa halamanan, lahat ng bungang kahoy pwede niyong kainin, pero doon sa isang puno na bunga na huwag natin pakikialaman. Parang ganoon din, di ba? Isang bagay lang ang pinapa... Isang bagay lang po yung huwag lang papakialaman, yung isang puno doon. Di ba? Lahat naman pwedeng kainin, halaman, gulay, prutas. Huwag lang yung isang puno doon na inutos ng Panginoon. Para lang magit natin ang ibig sabihin. Kung sa hayop, lahat pwede mo kainin kahit nga kuko o anumang bagay, tainga, mata, ilong o bituka o lahat ng bagay. Huwag lang yung dugo. Malinaw po ba? Kaya sinasabi dito sa kasulatan, huwag nating isasama. Ulitin ko po para maintindihan niyo, no? Ngunit huwag ninyong kakainin ang laman na kasama ang buhay nito. Ito ang kanyang dugo. Malinaw po. Kaya yung dinuguan, huwag na nating bigyan pansin yan dahil utos yan eh. Wala namang problema.
Eh, siyempre, ang mga taong walang alam sa kasulatan, ginagawa yan. Eh ngayon, itinuro ko lang po sa inyo, inasa sa inyo po yan. Kung gusto niyo pong kainin ang dinuguan, di kainin ninyo. Hindi ko naman kayo pinagbabawalan. Ako ba nagbabawal? Hindi po ako nagbabawal sa inyo. Binasa ko lang. Kung kaya niyong tanggapin at unawain itong binasa ko, ay nasa sa inyo. Kasi kung gusto mong sumunod sa Panginoon, ay tutuparin mo. Di ba? Kung ano yung nakasulat. Ay, ewan ko na ho sa inyo. Di ba't napakalinaw naman po sa aklat ng pahayag? Kaya nga pahayag. Ipinapahayag sa atin yung mga bagay na nakasulat. Ang sabi dito, ano ho, para maintindihan natin. Mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng propesiya at tumutupad sa mga bagay na nakasulat dito. Kung kaya mo bang tuparin yung nakasulat? Ang nakasulat ay ito. Ang sinasabi po dito sa Genesis nine four, ngunit huwag ninyong kakainin ang laman na kasama ang buhay nito. So huwag mo kakainin na magkasama yung laman at yung dugo. Pwede ka naman kumain ng anumang laman, lamang loob o kahit anong parte ng katawan ng hayop. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Ay, ewan ko na ho, kung hindi talaga nyo kayang tanggapin ito, di kumain ho kayo, bahala na ho kayo. Hindi ko na ho para laliman pa ang pag-aaral dito kasi napakalinaw naman po. Amen? Kung gusto mo maging bayan ng Diyos, yan. Huwag kang kumain ng dugo. Bakit? Sinasabi po ng kasulatan yung malinaw naman po. Sino mang kumain ng anumang dugo, dugo ng hayop, dugo ng kalapati, dugo ng manok, dugo ng baboy, dugo ng baka, o lahat ng uri ng hayop, o maging sa tao man. Dahil yung kay Abel, di ba? Kita naman natin, humihingi ng katarungan yung dugo ni Abel. Kaya naroon nga yung buhay. Malinaw po ba? Kaya nga, hindi natin pwedeng pakialaman yung mga bagay na inuutos ng Diyos na huwag nating pakikialaman. Utos nga yan, malinaw naman po. Sino man kumain ng anumang dugo ay ititiwalag sa kanyang bayan. Malinaw po ba sa inyo yan? Kung kayo po'y naunawaan ninyo, ano, kung kayo nakakaunawa lang <laughs> naman. Eh kung ayaw yung tanggapin, katulad nitong nagtatanong, ano? Sa bagong tipan po tayo ngayon, kapatid, sabi ng Panginoong Hesus. Eh kaya nga, ano ba yung sa bagong tipan? O di alamin natin. May utos ba sa bagong tipan? Ay di alamin po natin. Kaya ang sinasabi nyo dito na lahat ng hayop ay nilinis, tama naman. Nilinis nga po lahat ng hayop, pero yung ngayong dugo, huwag natin pakikialaman. Kahit anong hayop, pwede mong kainin. Kaya nabanggit ko nga sa inyo, kahit palaka, daga o maruruming hayop na nakakadiri, kainin ninyo. Pero huwag niyo kakainin yung dugo. Yun ang sinasabi.
Diba? Wala namang problema kahit anong hayop ang kainin nga ninyo, pero wag lang yung isasama sa laman yung dugo. Malinaw po ba? O ngayon, pumasok po tayo sa bagong tipan para malaman natin. Ito po, para maintindihan natin. Unahin muna natin dito sa, sa Aklat ng Mga Gawa fifteen twenty. Sa halip ay sumulat tayo sa kanila na sila'y lumayo sa mga bagay na pinarumi ng Diyos-Diyusan at pakikiapid at sa anumang bagay na binikti at sa dugo. So nariyan po yung salitang lumayo sa mga bagay na pinarumi ng Diyos-Diyusan. O, di ba? Pinarumi po, ibig sabihin, yung ganong pagluluto ng dinuguan ay isang bagay na paghahandog yun sa Diyos-Diyusan. Ewan ko na kung hindi nyo naiintindihan. Ituloy pa natin. Uh, balikan natin yung twenty-nine para mas malinaw po, no? Na kayo'y umiwas sa mga bagay na inihandog sa mga Diyos-Diyusan. Sa dugo, yan po. Pinapaiwas tayo dyan, no? Sa mga Diyos-Diyusan, sa dugo, sa mga binikti, at sa pakikiapid. Kung kayo'y iiwas sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo. Yan. Paalam. Ikabubuti ba natin yun? Yan, nakal- nakalagay po, ikabubuti. Kung iiwas tayo sa dugo, yung dinuguan. Ano ha? Ay napakahilig naman natin sa ganyang bagay, kahit sa isaw-isaw, mga street food, yun, nakahain, pati yung inihaw na dugo, e binebenta na rin. At ngayon po, para maintindihan natin, napakahalaga po ng dugo. Kasi nga po, yung dugo na inalay ng ating Panginoon Jesucristo, yung kanyang buhay. Basahin natin dito sa Mateo twenty-six twenty-eight. Sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. So purpose din pala yung bagay na nabubuo yung dugo ni Kristo doon sa krus. Kaya po siya pinako sa krus, namatay siya sa krus. Ang reason din pala naman noon, yung dugo na dumaloy o dumanak doon sa krus ay naging mabuting bagay sapagkat tayo natubos sa ating mga kasalanan. Eh ngayon, eh kung kakain ka pa ng dugo dahil naroon nga ang buhay, pinagbabawal na nga, matitigas pa rin ang ulo ninyo, ay di hala kayo. Hindi ko naman po kayo pinagbabawalan. Sinabi po yun ng salita ng Diyos. Eh di Diyos ang inyong pakinggan. Kasi po, ang pagkaintindi ninyo dito sa inyong itinatanong, huwag mong isiping marumi ang nilinis na. Tama naman po, nilinis na lahat ng hayop. Pwede ka nang kumain. Pero nga yung dugo, bagamat malinis nga, pero huwag mo rin kakainin dahil naroon nga yung buhay. Entende? Ay kung hindi ka nakakaintindi, di nasa iyo na yon. Ano? Kaya kung yung nakakaintindi po sa ating pong pinag-aralan ngayong araw na ito, please like and subscribe to our channel. Kung ayaw mo, nasa iyo. Kasi hindi naman kita pinipilit. Gusto kong making, gusto ko lang maging kaisa kita sa tamang pananampalataya. Pero kung ikaw ay nakikiisa sa pananampalataya na itinuturo ni Kristo, magiging kapatid kita sa pananampalataya. Matatawag kang tagasunod ni Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, ibalik natin sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli. Amen.